Magandang araw, mga kaalternatibo. Pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang mga benepisyo na makukuha natin sa honey. Ang honey ay ginagamit bilang isang anti-inflammatory, antioxidants at antibacterial. Karaniwang ginagamit ang honey ng mga tao para gamutin ang ubo. Ang honey ay walang taba at bakas lamang ang dami ng protina at fiber. Naglalaman ito ng maliit na halaga ng ilang nutrients. Ang honey ay maaari ring makatulong na maiwasan ang sakit sa puso. Ayon sa isang pagsusuri, ang honey ay maaaring makatulong na mapababa ang presyon ng dugo, mapabuti ang mga antas ng taba sa dugo, ayusin ang tibok ng puso at maiwasan ang pagkamatay ng malulusog na selula sa katawan. Ang Doc F Honey ng Dok Alternatibo ay gawa sa natural na sangkap at puno ng enzymes, nutrients na siyang kinakailangan ng ating katawan. Maaari itong gawing sweetener o pampatamis dahil may taglay itong sixty-nine percent glucose at fructose na mapabuti sa kalusugan kaysa ordinaryong puting asukal. Ang honey ay nagtataglay din ng sixty-four calories sa bawat isang kutsara, kaya nakakatulong maging healthy at energetic. Ito ay natural antibiotic, antibacterial, antiviral at antifungal properties na mas epektibo kaysa conventional antibiotic. Mayaman sa probiotic, bitamina at minerals, antioxidants, antibacterial at mabisang panlaban sa sakit ng kanser at problema sa puso. Pwede ring panlunas sa ubo, pampakinis ng balat at immune booster. Mabibili ang honey sa lahat ng Dok Alternatibo branches nationwide at mabibili ito dito sa Iloilo Branch sa Door two, Antonano Building, twenty-one E L ninety-eighth Street, Taytay Zone two, Jaro, Iloilo City o sa harap ng Jaro Big Market. Pwede kayong tumawag at mag-text sa zero nine zero five, six six one, six four six seven. Mula dito sa Iloilo Branch, ito si Doc Janice Remosil para sa Usapang Pangkalusugan.